Hindi pa ako naka-makeup, hindi pa ako nakaayos ng buhok. Fast forward na natin. Ito nga, nakasakay na ako ng taxi at inumpisahan ko nang maglagay ng wax dahil gawin na ako sa oras. At the same time, sobrang traffic. Another day! Grabe, ang bilis talaga ng araw at gabi. This is it. Final fittings na. Tapos, pag okay na, pupunta na ako sa may venue dahil ito na ang araw ng aming cosplay. At ito nga, tinatayan ko na yung saya ko. Bali, ito yung pillow na nabili ko sa may Sam Store Ukay Ukay. Bali, itong pillow na to, ipapaikot ko sa may balakang ko, kaya magmukha ka siyang saya-saya. Makapagsaya din ako for the first time. Look, ayan oh. Napakaswerte ko dahil nahanap ko to sa may ukay-ukay. So, hindi na ako na problema at tumingin pa sa ibang mga tindahan. Kaya, full pack na sa may ukay-ukay ang mga nabili kong outfit. Maya-maya lang, tapos ko nang matahi ang kabilang dulo ng aking saya. Mm, pangmalakasang saya. Mamaya tatahihin ko ulit sa may kabila dahil ilalak ko na siya noon pag final na. So ngayon, umpisa na natin tahihin ang pinaka-strap ng saya ko.
Dahil yung bag niyan is nasira na, kaya tinabi ko yung strap na yan. Kaya kwento ko rin yung pinakasombrero ko na binalot ko sa kulay patik para magterno siya, di ba? Oh, D I Y is the key. Ayan, solo-solo ko magtahi kasi wala akong kasama ngayon sa bahay. Kaya ako lang talaga yung magtatahi. Self-love ba? <laughs> Di ba? Almost done na. Konting tahi-tahi lang naman tapos okay na. Then, dahil wala akong sinulid na itim, kada pagtaas kong tahihin, nilalagyan ko ng pentel pen na itim. <laughs> Ha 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 ha, diba? Madiskarte. So far, almost done na. So, tatahihin na natin yung pinaka kabilang dulo naman ng aking saya. Bali kung mapapansin nyo, hindi ko siya natahi kagad or matatahi kagad nang hindi ko pa ito nasusuot kasi nga nakalock yan sa pinaka uh, harapan ko. Kumbaga parang jumper, ganon. Pero nakatahi siya dapat kasi hindi malalaglag yung pinakapalda ko. So, konting tiis lang, matapos na at kayang-kaya ko to. Natutuwa naman ako dahil nakikita ko na yung resulta na pinaghirapan at pinagpuyatan ko. First time kong mag-cosplay, mm, worth it naman kasi at parang nakita ko bumagay din. Kahit hindi pa siya talaga totally full ang pagkakasuot ko kasi hindi pa ako nakasapatos, hindi pa ako naka-makeup, hindi pa ako nakaayos ng buhok. Fast forward na natin. Ito nga, nakasakay na ako ng taxi at inumpisahan ko nang maglagay ng wax dahil gawin na ako sa oras. At the same time, sobrang traffic. At sobrang traffic, napalakad ako ng medyo malayo-layo. Buti na lang, nakamask ako kundi baka matakot yung ibang mga tao nakakita sa <laughs> akin. You know, medyo palapit na at medyo maliwanag na dito.
Nagbabadya na na, malapit na ako sa venue. Grand Central. Mm, this it! Medyo kinakabahan ako, pero fighting lang. At the same time, marami pa akong dapat gawin. Gusto pa maayusin ang buhok ko at mag-makeup ng konti. Andito na ako sa banyo ngayon at nagre-retouch ako ng konti. Itago natin yung mga sumpa. <laughs> Good luck mamaya. Maraming salamat sa pagsama sa akin sa paggawa ng aking D I Y first cosplay, O O T D or costume. Thank you so much and God bless us all!